Karamihan sa mga tao, akala nila ang difference ng mayaman at mahirap, pera. Mali. Yung pera, bunga lang yon. Ang totoong difference, mindset. Yung mga walang-wala, malamang umalis na agad, takot harapin ang katotohanan, gusto ng mabilisang pera, pero ayaw baguhin kung sino sila. Kaya sila nananatiling mahirap, hindi dahil malas, kundi dahil bulok mag-isip. Pero kung nandito ka pa, baka wala ka pang pera ngayon. Pero kung gutom kang matuto, meron ka ng pangmayamang mindset. At eto ang totoo, kung ano iniisip ng tao sa puso niya, yon siya. Yung iniisip mo, hindi lang hugis ng buhay mo, iyan din ang lilikha ng future mo. Ito ang pitong poverty mindset na paulit-ulit gumagapos sa mga lalaki. Baguhin mo na utak mo bago pa yan ang sumira sa kinabukasan mo. Unang mindset, ang patibong ng edukasyon. Karamihan sa mahihirap, tigil na ang pag-aaral pagkatapos ng graduation. Akala nila diploma ay tagumpay. Mali. Gastos ng gastos sa alak, yosi, Mobile Legends, diamonds at junk food. Pero kapag para sa learning, wala. Kahit singko, hindi mailabas para palakihin ang utak nila. Gets mo, may lugar ang school, ituturo niya basics, magbibigay ng starting point, pero kung hanggang dun ka lang, talo ka na. Ang school ay tool lang, hindi sagot. Ituturo niya paano sumunod sa sistema, pero hindi paano bumuo ng sarili mong sistema, at doon marami nadadapa. Yung mayayaman, nakita nila ang butas, na-realize nila ang tunay na education nagsisimula pagkatapos ng school, nagbabasa sila, nag-aaral sila ng pera, pumapaligid sila sa mas matatalinong tao, nagbabayad sila para matuto kasi alam nilang ang balik nito, kalayaan. Pero yung mga walang-wala, libre lang ang gusto, lahat ng course tawag nila scam, gastos ng gastos sa bisyo pero walang puhunan para sa utak. May iba pa ngang nagyayabang, hindi ako nagbabasa ng libro, mga slow, kita naman sa resulta. Binigyan ka ng Diyos ng isip, pero kung ayaw mong gamitin, huwag kang umiyak kung bakit gulo ang buhay mo. Hindi ka stuck kasi mahirap ka, stuck ka kasi tumigil ka ng matuto. Sabi nga sa Biblia, ang matalino nag-iipon ng kaalaman, pero ang hangal, akala niya nandun na siya. Ibig sabihin, kapag tumigil kang lumago, unti-unti ka nang namamatay. At tandaan mo, hindi binibless ng Diyos ang tamad mag-isip. Binibless niya yung mga humahanap, kumakatok at kumakalkal ng wisdom araw-araw. Kung hanggang ngayon, naghihintay ka na turuan ka ng lahat, talo ka na, magpakumbaba, makinig, magbasa, mag-practice.
Kasi habang lumalalim ka sa karunungan, mas kaya mong buuin ang yaman na magtatagal. Ikalawang mindset, marami akong oras. Gaya ng edukasyon, karamihan sa mahihirap, parang walang halaga sa kanila ang oras. Scroll dito, tulog doon, puro walang kwentang libangan na walang balik. Parang laro lang ang buhay pero nakakalimutan nila na wala itong replay. Ito ang totoo, oras ang pinakamahalagang yaman mo, hindi pera, hindi koneksyon, oras. Pwede kang mawalan ng pera, pwede mo pa yang kitain ulit, pero bawat segundo na sinayang mo, patay na iyon, wala nang balik. Kaya karamihan nananatiling mahirap, palit ng oras kapalit ng sweldo, trabaho na kinasusuklaman, boss na walang respeto, lahat para lang pambayad sa bill na kinamumuhian din nila. Gising, pasok, uwian, ulit, walang plano, walang pagmamay-ari, puro digital na pagkaalipin. At ang mas malala, akala nila normal lang iyon. Iba ang mayaman, hindi sila nakikiusap ng overtime, minumultiply nila ang oras, gumagawa sila ng sistema, gumagawa sila ng kalayaan. Tanong nila, paano ako kikita kahit natutulog ako? Pero ang mahihirap, tanong nila, magkano ba dagdag kung isang oras pa ako magtrabaho? Parang walang halaga ang oras. Parang ang purpose nila, makasurvive lang. Sabi sa Biblia, ang masipag, mamumuno, pero ang tamad, magiging alipin. At ganyan nga ang nangyayari, mas tamad mag-isip, mas mahina mag-adapt, kaya stuck sila, todo kayod pero hindi umaangat. Walang pakialam kung paano gamitin ang oras. Ginagamit para payamanin ang iba. Nakakalimutan na ang oras ay binigay ng Diyos para alagaan, hindi sayangin. Pero aminin natin, hindi lang sila tamad, na program tayo. Niloko tayo, magtrabaho ka ng limampung oras kada linggo, may stable paycheck ka na, safe ka na, at naniwala tayo parang bulag na tupa. Grind ng grind, overtime dito, puyat doon, nilulustay ang oras na akala walang hanggan. Pero eto ang brutal na katotohanan, limitado ang oras mo, twenty-four oras lang ang binibigay sa iyo bawat araw. At kung ang income mo nakatali lang sa oras na iyon, nakakadena ka pa rin. Walang kwenta kung isang libo o sampung libong piso kada oras, pareho lang ang kulungan. Kapag may trabaho, may pagkain. Kapag tumigil, taggutom. Hindi iyon kalayaan, iyon ay pagkaalipin na may sahod. At ang tanging paraan palabas ay gumising at kumilos. Ang oras, hindi lang oras sa relo, ito ay test. At kung patuloy mong sinasayang, ubos ang buhay mo sa pagtayo ng pangarap ng iba, habang sarili mong pangarap bulok na.
Ikatlong mindset, victim mentality. May mga lalaking mahirap kasi walang laman ang pitaka nila, pero karamihan, mahirap kasi lason ang utak nila. Lakad-lakad sila na bitbit ang reklamo, wala akong laban, walang nangyayari sa akin. Kasalanan ng gobyerno, ng past ko, ng boss ko. Akala nila buhay ay nangyayari sa kanila, pero ang totoo, buhay ay nangyayari dahil sa kanila. Hindi ito motivation, ito ay reality. Pinakamalaking kaaway nila hindi sistema, utak nila mismo, kasi kung ano pinaniniwalaan mo, iyon ang isinasabuhay mo. Sabi sa Biblia, kung ano ang puno ng puso, iyon din ang lumalabas sa bibig. Kaya kung reklamo, takot, at frustration lang palagi lumalabas sa bunganga mo, ibig sabihin, iyon din ang laman ng puso mo. At mas malala pa, ang hangal, siya mismo sumisira ng buhay niya, tapos si Lord pa ang sinisisi. Gumawa ka ng maling desisyon, tinalikuran mo ang correction, namuhay ka sa katamaran at pagiging pasibo, tapos iiyak ka na malas ka. Hindi malas, wala ka lang accountability. At eto ang bitag, karamihan ng lalaki, hindi nila alam victim mentality na pala ang utak nila. Matagal na silang mahina, kaya akala nila normal lang. Ang tawag nila, totoo lang ako. Pero sa totoo, tinatago lang nila ang takot nila. Tandaan mo, hindi lalampas sa mindset mo ang buhay mo. At kung talo na ang isip mo, wala kang mabubuong matibay. Binigyan ka ng Diyos ng utak, binigyan ka ng authority, pero kung puro doubt, takot, at palusot ang pinapahari mo sa isip mo, huwag mong asahan na darating ang freedom sa buhay mo. Ang lalaking puro salitang talo, kalahati na siyang patay. Kaya gising, hindi ka biktima, hindi ka powerless, at hindi ka stuck, maliban na lang kung pinili mong manatili dyan. Aralin mo buhay mo, aralin mo utak mo, at tigilan mong sisihin ang lahat para sa resulta na ikaw mismo tumangging baguhin. Ikaapat na mindset, laging nagpe-play safe. Karamihan sa lalaki, hindi naman talaga bagsak, nagtatago lang, parang batang duwag. Hindi sila broke kasi nag-risk tapos natalo. Broke sila kasi wala silang tapang para sumubok talaga. Puro depensa ang laro nila, laging safe, laging maliit mag-isip, hindi marunong maglaro para manalo. Goal nila, hindi kayamanan, survival lang. Sasabihin nila, gusto ko ng financial freedom, pero ang totoo, basta may pambayad lang ng bills. Hindi iyon ambisyon, takot iyon na nagkunwaring wisdom. Isipin mo parang laro, anong mangyayari kung puro depensa ka lang, walang opensa, walang plano, walang risk? Talo ka, palagi. At ganyan eksakto kung paano maglaro ng pera ang karamihan. Hindi nagtatayo, hindi nag-i-invest, hindi nag-iisip ng susunod na hakbang. Puro yuko ulo, puro iwas lunod.
Samantalang ang mayayaman, naka-offense, gumagawa, nakatuon sa abundance, limang hakbang ang iniisip, hindi isa lang. At huwag mong isipin na sugal ang ibig sabihin nito, hindi hype, kundi tapang, kalkulado, diretsong execution. Hindi binibless ng Diyos ang lalaking tinatago yung binigay niya. Sabi sa Biblia, kung sino ang meron, dadagdagan pa, pero yung walang ginawa, kahit konti meron siya, kukunin pa. Ganyan ang nangyayari kapag laging nagpe-play safe kahit yung mumo mawawala pa rin. Kasi ang pagiging safe, hindi faith. Takot iyon, nakamaskara lang. Kaya tanong, binubuo mo ba future mo o binabantayan mo lang paycheck mo? Kasi ang pagiging safe, hindi kabutihan, iyon ay mabagal na kamatayan. Ikalimang mindset, consumer mentality. Karamihan sa lalaki hindi gumagawa, puro konsumo lang. Araw-araw, gabi-gabi, scroll, pindot, panood, kain, takas sa problema gamit distraction. Kinokonsumo ang content, kinokonsumo ang entertainment, kinokonsumo ang pagkain, ingay, dopamine, at aliw, tapos magtataka kung bakit hungkag ang buhay nila. Simple lang, kasi hungkag nga. Hindi ka nilikha para umupo, mag-scroll at sumipsip ng pleasure. Nilikha ka para magtayo. Ang mahihirap mag-isip parang consumer. Ang mayayaman mag-isip parang producer. Mahihirap tanong ng tanong, saan ang sale? Anong palabas sa Netflix? Ano pwedeng makuha? Pero ang mayaman, ano ang kaya kong buuin? Anong problema ang kaya kong ayusin? Anong value ang kaya kong dalhin? Isa, buhay para punan ang bituka. Isa, buhay para lumikha ng impact. At eto ang brutal na katotohanan. Gusto ng sistema na adik ka. Big tech, fast food, porn, entertainment, lahat yan disenyado para gawing mataba, tamad, malambot at pulubi ka. Kasi habang puro consume ka, mas lalo ka nagiging lutang. Pero hindi ganyan ka dinisenyo ng Diyos. Sabi sa Biblia, ang tamad, walang tigil ang gusto pero laging hungkag, pero ang masipag, napupuno ang buhay. Ibig sabihin, kung buhay mo puro consumption, mananatili kang hungkag. Pero kung buhay mo ay para lumikha, maglingkod, at magtayo, doon nagsisimula ang tunay na satisfaction. Kaya tanong, puro kuha ka lang ba o gumagawa ka rin? Ginagastos mo ba lakas mo para sa comfort o ginagamit mo para sa bagay na magtatagal lampas sa'yo? Kasi ang lalaking puro consume lang habang buhay siyang alipin ng sistema. Ika-anim na mindset, takot sa hirap.
Kapag narinig ng tao ang salitang hirap, napapaatras agad, naghahanap ng sarap, nagtatago. Automatic na, kasi pinalaki ang modernong lalaki na maniwala sa kasinungalingan na pag masakit, iwasan, pag uncomfortable, mali na agad. Kaya karamihan nananatiling mahina, iniiwasan nila yung mismong bagay na dapat sana nagpapalakas sa kanila. Hindi ka stuck kasi sobrang hirap ng buhay, stuck ka kasi tuwing humihirap, tumatakbo ka. Snooze, quit, palusot, at ang tawag mo pa doon, protecting my peace. Hindi, pinoprotektahan mo lang yung kahinaan mo. Ang mahihirap, nakatira sa pain avoidance. Lahat ng desisyon umiikot sa isang tanong, paano ako magiging komportable ngayon? Scroll, tulog, tambay, takas sa pressure, sa challenge, sa disiplina. At doon sila nananatiling pulubi. Kasi ang yaman hindi tumutubo sa sarap, tumutubo sa resistance, sa pressure, sa hirap. Ginagamit ng Diyos ang challenge para sanayin ang hari. Ginagamit ni Satanas ang sarap para ikulong ang duwag. Gusto mong kumita ng malaki, palakasin mo muna sarili mo. Gusto mong manguna, magpatest ka muna. Gusto mong humawak ng yaman, matuto kang tiisin ang hirap ng may purpose. Kasi kung hindi mo kaya ang pressure sa loob, hindi ka pagkakatiwalaan ng abundance sa labas. Sabi sa Biblia, walang disiplina na masarap habang ginagawa, pero pagkatapos, nagbubunga ito ng kapayapaan at lakas para sa mga nagpasailalim dito. At si Jesus mismo nagsabi, sa mundong ito, tiyak na magkakaproblema ka, hindi baka, tiyak. Parte ng proseso ang sakit at hirap. Kapag iniiwasan mo, nananatili kang untrained, at habang untrained ka, mananatili kang broke. Kaya eto ang totoo, mas marami kang iniiwasang hirap, mas marami kang sinusukong purpose. Gusto mo ng lakas? Magdusa ka para rito. Gusto mo ng kapangyarihan? Dumanak ka ng pawis at dugo. Gusto mo ng yaman? Tigilan mong akalaing walang sakit ang proseso. Ikapitong mindset, komportableng bitag. Dito natatalo ang karamihan sa lalaki. Hindi dahil sa palpak, hindi dahil sa kulang sa talento, kundi dahil sa sarap. Laging hanap ang madali, laging takbo sa aliw, laging worship sa pinakamadaling daan. Scroll ng kaunti, kain ng kaunti, tulog ng kaunti. Five minutes pa hanggang maging limang taon ang sinayang na potential. Lagi nilang sinasabi, bukas na ako magsisimula, kailangan ko lang ng break, mag-all in ako kapag ready na ako. Pero niloloko ka ng comfort, pinapaisip ka na may oras ka pa. Yun ang bitag. At hindi lang yaman ang ninanakaw nito, inaagnas din nito ang purpose mo.
Ang modernong lalaki, overstimulated pero underbuilt, malakas ang wifi, mahina ang disiplina, marunong mag-reward ng sarili kahit wala pang ginawa, bagong sapatos na hindi pinagpaguran, pagkaing pampamanhid, hindi pampalakas, entertainment na puro aliw pero hindi nagpapatalas. Sasabihin nila, deserve ko to, deserve ano, wala ka pang pinagduduguan. Comfort na ang naging Diyos mo at ginawa kang manhid, mabagal at kaawa-awa. At eto ang brutal na totoo, hindi na kailangang atakihin ng demonyo ang lalaking tulog na, kailangan lang niyang panatilihin kang komportable. Ang comfort ay lason na mabagal. Pinapakalawang ang tapang mo, pinapatay ang urgency mo, at pinapalimutan ka ng isang bagay. Nasa digmaan ka. Spiritual, financial, mental. At ang lalaking manhid araw-araw, walang sandata sa battlefield. Kaya karamihan hindi umaangat, hindi nila kayang magdusa ng matagal para maging delikado. Tinatapon nila towel pag pumasok ang hirap, tapos magtataka kung bakit hindi dumarating ang lakas. Sabi sa Biblia, ang tamad puro hangad pero walang bunga, pero ang masipag paunti-unting nag-iipon at nagtatamo ng paglago. Hindi binibless ng Diyos ang cravings, binibless niya ang disiplina na may kasamang hirap. Kaya tanong, nagso-scroll ka ba bago ka magtayo? Nagbibigay ka ba ng reward sa sarili bago ka pa kumita? Hinahabol mo ba ang feeling o ang goal? Kasi kung hindi mo kayang maghintay at magtiis, habang buhay kang alipin ng sistema, laging consumer, never builder, laging dukha ang kaluluwa, kahit gaano kalaki ang kita. Hindi ka nilikha para dyan. Hindi hiningahan ng Diyos ang buhay mo para lang mag-relax sa comfort, ginawa ka niya para maghari. Dinudurog ng mundo ang mahihinang isip, pero ang lalaking naka-align kay God, nagiging sandata. Itong pitong mindset na to, hindi lang sila nakakapagpabagal, sila mismo ang gumagapos sa'yo. Ginagawa kang mahirap, mahina at kontrolado, hindi sa kadena, kundi sa kasinungalingan. Pero sabi sa Biblia, magbago ka sa pamamagitan ng pag-renew ng isip mo. Kasi ang tunay na kalayaan hindi nagsisimula sa pera, nagsisimula ito sa mindset. At hinding-hindi ilalagay ng Diyos ang kayamanang para sa kanyang kaharian sa kamay ng lalaking nag-iisip pa rin tulad ng alipin. Kung tumama sa iyo ang mensaheng to, huwag mong sarilihin, i-share mo. Ipakita ang suporta sa pamamagitan ng pag-like sa video na to. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mas marami pang unfiltered lessons kagaya nito. Tayo ang Sakdal Laya.